Magandang araw sa inyo mga kamanoy. Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Ngayon mayroon tayong gagawin na ano, mayroong dinala dito sa atin na Cooltech Robinair na three four seven eight eight I. Medyo may kalumaan na to, mga lumang modelo, pero magandang klase ito. Ang problema niya mga kamanoy, hindi siya nag, uh, hindi siya nag, uh, i-inject ng oil, hindi naghihigop ng langis dito. Kapag uh, inano mo to, pinindot mo yung inject oil dyan, oh, sabi niya, ano ba yan, hindi makita. Press and hold, sabi niya, hold to inject oil. Tapos sabi niya, what's bottle level, what's the bottle level, stop to exit, sabi niya. Ngayon, nakabakyum na yan mga kamanoy, oh, negative thirty na yan eh. Dito ko sana ikakarga yung ano, dito ko sana ikakarga yung freon, kasi susubukan ko nga ito. Yung pinaka problema niya, hindi nag-i-inject uh, ng oil, pero ayos yung ibang system. Nakatrouble na ako ng ganitong sira, ganitong modelo din. Ang naging sira niya, ang naging sira niya ay, ang gagawin natin ito mga kamanoy, tanggalin natin tong control valve na tong sa ibabaw. Titingnan natin tong suction valve niya para sa vacuum, sa inject oil, inject oil valve. Tingnan natin yung loob niya, baka barado, baka mayroong bara na tsaka kahigop ng mga dumi ng aircon ng sasakyan, kasi sumasama sa langis yung dumi niyan eh. Baka nagbara. Tanggalin muna natin tong cover na to, itong ibabaw, para matanggal natin itong isa-isa itong ano, mga control valve. At may tornilyo yan dyan sa gitna, dalawa. Kaya na mga kamanoy, nabaklas na natin. Ganyan lang natin yan. At tatanggalin natin to. Tanggalin natin to isa-isa.
Ayan. Tanggalin natin to. Ito. Tsaka ito. Tsaka ito. Tsaka ito. Ito. Para mailabas natin yan. Yan, tanggal na lahat oh. Tanggal na yan lahat ng connection dyan. Ayan. Ah, diba? Ito na siya mga kamanoy. Dito na natin yan uoperahin. Nilinisan muna natin mga kamanoy para malinis naman paggalaw. Tulad yan oh, may mga rubber na na matigas. Tanggalin natin muna itong dalawang to. Kasi palabas yan dito eh. Ito na mga kamanoy, nalinis na natin. Itong ginamit natin panlinis oh. Brake cleaner at saka easy deal ko. Dito yung pumapasok yung langis oh. Tapos lalabas dito sa ilalim. Babangga siya dito sa check valve na to. Magbubukas yan. Tapos lalabas naman dito sa butas na to. Aakyat dito, papasok dyan, papasok dito. Labas sa high pressure hose. Yan.
Palitan natin natin ng mga o-ring mga kamanoy. Saka natin isasalang ulit at titestingin. Ito na siya mga kamanoy, naibalik na natin. Testing natin. Ayan na. Testing natin. Sakir hada lay. ten minutes.
ها.
Iji.
ها.
Ha? Aywa.
شوف هذا قبل. صح؟
Aywa, kwais alin.
ركب قبلة.
Aywa, rakip ko shield kapit. Humihigop na siya mga kamanoy. Dati wala. Oh.
ها. اتاغا
Antayin natin siya mag-vacuum. Uh, Magliligtis pa yan eh. Ngayon, subukan natin siyang i-inject oil. Checking pressure, press and hold, sabi niya. Inject.
أيوة.
Aywa. Over subs, ha? Aywa, kalas. Kamsiluwa.
أول زيادة.
Aywa. Kalas, kois. Ayos na siya mga kamanoy. Ngayon, subukan natin mag-charge ng point five lang, five hundred. Inject oil, kalas. Nag-inject na ako eh. No.
Ngayon ayos na siya mga kamanoy, nag-inject oil na siya. Ngayon ang gagawin natin para matanggal yung mga langis nito, ang lahat ng linya, pati dyan sa loob ng kanyang mga valve.
एक मिनट उनके पास लैन
Gagawin natin, punta tayo sa menu, tapos punta tayo sa system flushing. System flush. Start. System flush natin ng kahit five minutes lang. zero five. Yan. five minutes. Start. Ang purpose niyan, para malinis, matanggal yung langis ng lahat ng mga naiwan dyan sa hose na yan. At saka yung mga dito sa filter, yung langis dito, dito, at saka ito. At saka itong mga linya, matanggal yung langis, ma-drain niya lahat. Pati yan dito sa mga control valve na yan. Para lagi siyang malinis. Pagkatapos niyan, okay na mga kamanoy. Maraming maraming salamat sa panonood mga kamanoy.